Good yan guys, kain na po tayo guys. Yan ang ating niluto na may baboy at saka gabi at saka may alugbati, may dahon-dahon. Ang sarap po guys. Lalo na sa panahon ngayon na maulan-ulan po. Sarap po ng ating niluto. Yan, kainan na po tayo guys. Kainan na po. Yung anak ko guys, kumakain na guys, oh. Yan. Hello.
Hello guys, kaon ta guys, lami kaayo.
Yan, kain siya. Nilagyan namin ng vegetable guys ang aming karne para healthy. Yan. Kumakain po sila ng mga vegetable, leafy green, green leafy vegetables po guys.
Mm.
Yan, sarap. Yan.
Mm, ah.
Sarap sabaw.
Lami ay higupon sa sabaw eh.
Higop ang sabaw lang ga. Ay, oo, sige kutsara ah. Nan, sarap ni Mimi kumain ng may sabaw at saka